Tapos na asawa ng kapatid ko.
Ang asawa mo ba ay pwedeng pakasalan ng kapatid mo? Pwede sa kondisyon matapos ang idda. Mapababae man na magkapatid, pwede mo pakasalan yung kapatid niya sa kondisyon hiwalay na kayo ng kapatid niya. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Pwede mong pakasalan ang magkapatid basta hindi sabay. Yun ang bawal pagsabayin. Pero ang hiwalayan, alam mo, si Usman, dalawang anak ng propeta, naging asawa niya. Si Uthman bin Affan, dalawang anak ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya tinawag si Uthman na nagmamay-ari ng dalawang liwanag. Kasi napakasalan niya ang dalawang anak ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya, halimbawa, pero halimbawa, naghiwalay kayo ng kapatid, hindi mo pa pwedeng pakasalan yung kapatid niya. Hindi mo pa pwedeng pakasalan yung kapatid niya kung ang kapatid niya ay nasa idda pa. Kakahiwalay mo pa lang. Hindi mo pwede pagkahiwalay mo, kakasal ka na sa kapatid. Hindi tanggap yun. Kailangan mo muna matapos yung idda ni sister. O kung buntis, kailangan mo na papanganakin.
Ilang buwan yun eh, sister?
Depende ang idda ng babae. Kung buntis, hanggat manganak. Kung may regla, tatlong regla. Kung hindi nagre-regla, 3 buwan.
3 buwan.
Tatlo, kailangan matapos mo na yun. Then, pag hindi mo na binalikan, saka ka pwedeng mag-propose kay Sa babae kapatid niya.
sa babae.
Eh, kung pumayag, eh, alhamdulillah. Kung hindi, wala tayong magawa. Eh, ayaw na eh. Ano magagawa natin?
Bawal pa.
Naintindihan? Ganun din sa babae. Pwede rin maging asawa ng babae ang dalawang kapatid, magkapatid. Halimbawa, namatay yung utol niya or naghiwalay.
Hiwalay.
O, halimbawa, iniwalay ng kapatid mo. O, paano yung kapatid? Ako,
Gulo yan sa Pinas.
<laughs> Pwede, pwede. Walang problema. Pero siyempre, ang lang sa atin, sabi, parang hindi maganda. Mas magaan-gaan kung patay na kaysa buhay pa, di ba? Pero pagpapahintulot. Pero ang hindi pwedeng pagsabayin, meron tayong temporary na hindi mo pwedeng pakasalan at merong habang buhay na hindi mo na pwedeng pakasalan. Halimbawa, mag-ina.